Kamusta mga kaswerte? Welcome back dito sa aking Facebook page. And in my today's video ay pag-usapan naman natin ang tungkol sa magaganap na solar eclipse ngayong April 8. So alam ko ang lahat ay natatakot. May mga nagtatanong sa akin ano ba ang mga dapat gawin or hindi dapat gawin during solar eclipse. So ang masasabi ko lang po sa lahat, ano, unang-una, bigyan muna natin ng kahulugan ano ba ang ibig sabihin ng solar eclipse. Ito po yung pagdaan ng buwan sa pagitan po ng mundo at ng araw. Kaya natatakpan po nito yung araw at makakaranas po talaga ng kadiliman. Ano, kasi matatakpan nito yung araw. Ngunit itong darating na solar eclipse ay magaganap po mostly diyan po sa lugar ng Mexico. Sa bansang Mexico, dadaan po yan sa United States and sa Canada. Ano, so yun yung mga lugar na talagang makakaranas ng pagdilim. Pero dito po sa Pilipinas, ang mararanasan po natin ay yung tinatawag nating partial solar eclipse. So ano po ba ito? Hindi po medyo mararamdaman natin yung tinatawag na dilim na matatakpan yung araw ng buwan. So partial lang po. Ano, although ito pa rin po ay solar eclipse. So alam ko yung iba natatakot. Ano daw ba yung mga hindi dapat gawin or dapat gawin during this solar eclipse? So ang masasabi ko lang, ano, ang isa sa pinaka-powerful na pwede nating gawin. Not only dahil sasapit itong ating solar eclipse, everyday po ito yung magiging sandata natin, ang pagdarasal. Alam niyo po ba, hindi po natin needed na gumawa ng ritual or pangontra or anything. O nakakatulong naman po ito, but mostly sa mga ganitong pagkakataon po. Kasi hindi ito yung mga sitwasyon na hindi natin maiiwasan. Talaga nangyayari ito. Ano? Sa mga pagkakataong ito, mas kailangan po natin ang prayer. So, mas mainam mag-pray po tayo. Ipag-pray natin ang ating sarili, ang ating pamilya, ang mga taong mahal natin sa buhay, ang mga tao dito sa mundong ibabaw, isama na natin yan. Ipag-pray natin na no matter what happen, hindi tayo mapapaano or hindi tayo mapapasama. Dahil alam natin nandyan yung Panginoon para gabayan tayo. At kung ikaw ay natatakot, alam mo ba kung bakit ka natatakot? It is because mahina yung pananalig mo sa Kanya. Ano? So, kung ikaw naman ay hindi natatakot at kalma lang, ibig sabihin alam mo sa sarili mo na malakas ang pananalig mo kay Lord. Kaya never at hindi mo kailangan matakot. So, iyan lang po ang maipapayo ko sa inyo mga kaswerte. Mas palakasin natin ang pananalig, pananampalataya at mataimtim na pagdarasal palagi kay Lord. Kasi siya ang mas higit na makakatulong sa atin. Dito sa mundong ibabaw, sa lahat ng mga tao na nandito, siya po ang mas higit na makakatulong sa atin. Kung ano man ang mangyayari or ano man ang magiging outcome ng lahat ng ito, nandyan si Lord para i-guide tayo. Ano? Kaya pray po tayo. Ano? Ipag-pray natin ang buong kamunduhan.
Lahat ng mga lugar na makakaranas nitong solar eclipse na ito, ipag-pray po natin yan. Kasi kung sama-sama tayong magdarasal, walang imposible sa Panginoon. Naniniwala po ako dyan. Kaya mga kaswerte, hindi po kailangan natin matakot. Bagkus palakasin natin ang ating pananalig sa Kanya, paniniwala at mataimtim na pagdarasal. Good luck po sa inyo mga kaswerte. Naway makatulong po itong aking short video na ito sa inyong lahat. Makapagbigay ng kaluwagan sa inyong kalooban. Alam ko yung iba natatakot yan. Hindi nyo po kailangang matakot. Mas palakasin nyo po ang pananalig sa Kanya. Nandyan lang siya, oh, nasa itaas lang siya. <laughs> Si Lord po ang tinutukoy ko. Maraming salamat mga kaswerte. Kita-kits po tayo hanggang sa mga susunod kong video. God bless everyone.